Good morning, beautiful people! Good morning, everyone! So, gumagaya kami ni Papsi. Aalis na naman kami. Maagang maaga. Ito, nakabantay yung aking mga chikiting patrol. Alam nyo guys, nabawasan. Nagkakamot pa rin sila ganyan-ganyan. Medyo nangangamot pa rin sila ng paunti-unti. Pero hindi na kagaya ng dati. Ito si Sky ko dati, hindi yan makatulog sa pangangati. Kamot ng kamot kung saan-saan yan. Nangangamot siya. Pero ngayon hindi na gaano. Tapos, ang pinapainom ko pala sa kanila, yung probiotics na ano. Sa Lazada ko lang nabili yan guys. Ang mura-mura lang niya. Tingnan ninyo oh. Tapos gumanda yung mga balabalahibo nila. Di ba, bebe? Maligo tayo mamaya pagdating ha. Hello, beautiful people! Good morning! So, nandito kami ngayon sa Pura. Kasama ko si Skyler, si Ate Bella, Antay! Yan! One big happy family kami ngayon dito sa tricycle. Yes po, yes po. At si Papsi, umiinom. <laughs> Huminto kami dito kasi uminom si Papa. So, ayan, diretso na kami sa araw na ito ay magpaparehistro naman kami ng aming tricycle. Gerona na kami guys. Nagpagasolina lang si Papa. Bella! Bella! Oh, ayan si Kai Kai. Sky. Kyler! Kunin mo na lang to. Gusto mo? <laughs> Skyler! Yan na yung mga bibi. <laughs> Pinakain ko sila ng chicken. May nagtitinda dito sa tabi namin. Kumain sila, tag-isang chicken. Okay na? Ha? Happy na? <laughs> O, mamaya uli. Si Bella. Tapos pinainom ko din sila ng tubig. Nagdala din ako ng inumin nila guys. Sarili nilang, ayan, sarili nilang tubig yan. Ano? Tsura lang natin dito. Mga mukha tayong ano eh. Yan, nilagyan ko ito kasi mahangin. Baka mahanginan itong aking si Kakay Bebe. Okay na? Busog na? Busog, lusog. Okay na? <laughs> So, yan ang mga baby natin ah. Mga busog. Tapos ayun, nag-uwi naman kami para kay Jamila. Yung pinagbutuhan nila para kay Jamila. Pero bumili kami dalawa pa na chicken nito. Para kay Jameme naman. Para hindi naman siya lugi. Ano baby ko? Yahoo! Kainit po! Kainit po! Dito na kami sa bahay. Ay, wow! Hinihingal, hinihingal. O, baba na, baba na, baba na doon kay Papa. Dali! Nakakainis. Naiwan ba naman yung ano? Yung ito, wet wipes. Isang iniisip-isip ko kanina na dadalhin ko, yung pa yung naiwan. Pakwan. O, binili ni Papa kanina, tatlo 100. Panalo. Tapos, ito yung, andito yung ano, yung chicken pa ni Bella, ni Sky, ni, ano to, Jamila.
Kunin ko na doon. Dalhin ko doon itong chicken. O, doon na lang sa loob. Sky, halika na dito. Pakisarado mo mabuti ang pintuan. Hi, Bella. Tinanggal mo na naman yung diaper mo. Maldita ka. <laughs> Okay. Magulo ang bahay namin, guys. I'm very, very sorry dahil umalis kami kanina nang <laughs> nagmap lang ang Papsi. Wait lang, yung tsinelas natin. Ay, naku, ang init ng mundo ba? Ang sarap ng tulog ng tatlo, oh. Pinaliguan ko yan pagdating namin. Pinaliguan ko pagdating namin. Naligo. Ako din naligo. Kaya ang sarap matulog. Silang tatlo, oh. <laughs> Ang dilim dito sa labas. Pinatay pala ni Papa yung ano, ilaw pagpasok niya kanina sa ano, sa loob. Ay, ang init. Ay, saan ba yung nabuksan ko? Wow, mali. <laughs> Ayusin ko yung ano nilalabahan ko. Laba ako kanina eh. Nilagay ko na sa ano, sa karton yung mga nabili namin ni Papa. Ayan. Tapos, ito yung ano, yung mangga na galing kay Tita Shirley. Nahihinog na oh, Tita. Nahihinog na yung mangga natin. Good morning! Morning, guys. <laughs> Good morning, good morning. Narinig ako ng baby ko. Good morning, baby ko. Good morning, baby ko. Ay, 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 ay. Opo. Ay, ay, ito na yung isa. Tinan mo. Ayaw ni Sky na lumapit sa akin si Bella. Sky! Halika na, halika na. Good morning. Good morning. <laughs> Good morning. Shh. Tama na, tama na. Tama na, ah. Shh. Tama na. Good morning. Good morning, baby ko. Alidi, good morning ka. Alidi, good morning ka. <laughs> Talaga itong babae na ito eh. Oh, sige na, sige na. Good morning na, good morning. Okay na. Aray ko, sakit naman, oh. Puro gasgas na naman ti mama niya. Okay, guys. <laughs> Napasarap yung tulog ko. Grabe. Ang oras ay, alam, mag-aalas 8 na. Ay, nako. Hi, Nanay Tess. Good morning. Opo, si Nanay Tess, lagi nag-good morning yan. Hindi ko nasasagot minsan. Nanay, sorry po. Good morning, good morning. Ay, sandali. Buksan natin ang jello. <laughs> Kasi hindi tayo. Ayan. Another good morning. <laughs> Ay, nako. Asan yung pa? Nasaan yung bag ko kahapon? Ay, ito na, ito na, ito na.
Alam niyo ang mga pakwan ngayon, eh, hindi na ano, hindi na matamis. Kasi naarawan na sila, naiinitan na sila. Oy baby, tama na yan ha. Tama na. Tama na. Papa, ito oh, meron pang ano dito, barya, 30. Anong ulam natin?
Ano
<laughs> Ano, lutuin mo na rin to?
No.
Oh, ayos oh. Parang ang lambot-lambot naman na. Lumambot. Panachi.
Guys, luto tayo ng ating
Ayan na naman siya. <laughs> Magluluto ng patatas, magluluto ng patatas.
back to kitchen, guys. Magluto ng patatas.
Patatas at itlog. May hotdog pa sana.
Ah?
<laughs> May hotdog pa sana. Patatas at itlog.
No.
Ala, today is Friday. Na?
Yes. Uy.
Sige na, mainit na. Wow. Sarap naman. Tapos yung native na manok, yung galing kay Tita Shirley. Yan, lutuin yan. Sarap. Ano luto mo nito?
Adobo pa.
Hindi ba pwede yung may sauce-sauce, yung ano, hindi pwede?
Pwede rin.
May tidbits tayo doon.
Oo.
Ay, kunin ko?
Kunin mo.
Ah, sige.
Fritada.
Belanji! Ang Belanji! Wag na! Kayang-kayang buksan ang pintuan. Wow! Yung house is so mabango. Kinuha ko yung mangga, guys. Tinan nyo, oh. Hinog na. Hinog na, hinog na, hinog na. Anuhan ko na to. Hindi pwede ito na ano, isang kutsa, yung ano.
Ha?
Hindi naman.
Hindi naman. Ah, sige.
Oo. Bibigay mo.
May chicken pa dun sa ano?
Ay, meron pa ba?
Yung kagabi. Ano kain mo ba yung kagabi?
Hindi.
Ay, nandun sa ref.
Kay Jamila na lang.
Yung laman yun eh.
Ha?
Yung laman.
Hindi, ito kako kay Jamila.
Chicken. Ay, okay, Jamila na.
Yung chicken dito.
Eh, ano pang kulang niyan? May ketchup dito.
May tomato. Tomato paste tayo. Meron mo. Huwag natin ilagay yung pan. Wala kasi ng luya eh.
Ito?
Yung turmeric.
Hindi, pwede naman.
Pwede.
Oo. Ketchup. Ketchup na masarap.
May tomato paste doon.
Tignan ko. Ay, wala. Wala na tayong ketchup. First time in the history.
Baka nalipat. Ayun.
Kala ko, ay, kukunti naman na.
Pwede pa yun. May tomato paste tayo.
Pwede. O sige, kukuha ko ulit. <laughs> Ang aga-aga talaga naman. <clears throat> Nag-request na ako kay Papang. Alam niyo guys, kagabi, yan, naglaba ako. Ayun. Nalimutan ko talaga na mag-vlog na. Kasi sobrang init. Grabe. Parang unti-unti tayo pinapatay ng init. Yung ano, maliit lang. Ito siguro. Tomato paste, tomato sauce. Parang mas masarap ang sauce kaysa sa paste. Diba? Tomato sauce na lang para hindi mapait-pait. Ito ba? O yung medyo mas malaki ng kaunti. Ayan. Lagay ko na dito sa box yung ating glutinous. Yeah. Alisin ko din yung ano. Tanggalin ko na yung cup ko. Hala, hindi pala. Ano ba yan? Alisin ko din ito. Lalagay ko doon sa ano. Sa harapan ng sasakyan. Kahit itong isa. Ito ba? Oo. Ayan. Lalagay ko sa harap ng sasakyan. Pa! Tomato sauce na lang yung kinuha ko.
Okay.
Para hindi mapait-pait. Kasi kukunti lang yung ano, ketchup natin eh.
Tidbits.
Andyan na yung tidbits, oo. Yarn, yummers. Favorite ko to guys, itlog. At saka ampalaya.
Lagyan natin ng
Ay, may nakita akong ampalaya dun eh.
sabi nila to.
Sana yun na lang itlog at ampalaya. Tapos yan puro doon. Andyan na yan. Sige na. To the other side of the mountain. Pahinaan natin. Oo, maano yan eh. Ay, kasarap. Okay. Bili tayo yung malalaking hotdog pag ano. Dali na. Daddy-o. Daddy-o. Apat na lang pala ito eh.
Hmm? Galit. Lalaba ko ng basahan mamaya. Basahan na.
Agahan mo para hindi mainit. Natutupok ka doon eh.
Nag-almusal na.
Saan ko ito piprituhin? Pwede na alisin yan, mahal.
Ayusin ko yan.
Oo. Hi!
Sino ang umahi doon sa loob?
Si Sky po.
Mm-hmm.
Galing yan, ano eh.
Multivitamins pa kay, oh. Sky. Si Bella kabilis. Kay Kai. Bella. Kay Kai. Sky. Gagawan. Bella. Kay Kai. Mm-hmm. Okay. Lana.
Hotdog na malupit. <laughs> Yan ang ulam namin ngayon. <laughs> Kasi ito na lang yung laman ng rep namin, ano? Tapos binubuksan pa. Eh di sayang. Lilinisin ko muna yung rep namin. Ano siya. Yung likod ng pang, merong ano, yung pag nagdi-defrost siya, nandun sa likod, ano? No.
Tutuyo yan, oh.
May natutuyo.
Oo.
Pero doon tumutulo sa likod. Kahit hindi linisin yun, okay lang ba?
Oo.
Ganon. Okay, kakain na. Let's eat na. Papa, come on, let's eat. Hindi pa luto. <laughs> Tatawag na ako kumain, hindi pa pala luto yung kanin. <laughs> Ay, Maria. <laughs> Come on, come on, come on. Let's eat. <laughs> Tignan natin. Ay pa! Lapit na ya. Ano, kasasalang mo lang ba ito? Ay, oo nga. <laughs> Kumukulo pa lang. Oh my gosh. <laughs> Halika dito, baby ko.
Halika dito, mahal. Tama na yan. Nagwalis muna kasi ako guys sa kwarto. Para mamaya, imamap na lang yun. Sana matamis itong ano, mangga. Wala, matamis nga, mahal. Itong galing kila tita. Tamis. Ay, tamis. <laughs> Fake. Fake ka pala. <laughs> Napeke mo ako ah. Mahal. Kain na muna tayo. Mas magandang ano, magtrabaho pag ano, nakakain na. Mula nung umulan, hindi siya masyadong mainit, ano, hindi yung sobrang init.
Oo. Nabawasan.
Nabawasan. Yung kape natin, andyan yung, ano gusto mo, yung coffee ko o yung black coffee? Dapat pala bibili tayo, hindi tayo nakabili, no?
May kape ka na?
Eto, naglagay na ako dito sa siguro.
Luto na yung kanin.
Ay!
Saan ka nagpainit?
Ay, ala. Mabubulok na siya, oh. Hindi ko nakita.
Ha?
Hindi ko ito nakita.
Saan ka nagpainit?
Ha? Hindi pa ako nagpainit, mahal. Kasi nihintay kita eh. Lalamig na naman. Hindi masarap. <laughs> Yung kape talaga, masarap yan pag mainit. Mainit na mainit pero nainis ako. <laughs> Pag sobrang init. Okay na to. Come on. Dami. Guys, nakakain. Guys, <laughs> nakakain na kami ni Papsi. Sarap ng ulam. Tapos alam niyo ba yung ano, yung patatas? Kinakain na ngayon ni Sky. Dati ayaw niya. Kanina tinitikman niya. Ayun. Ay, oo nga pala, kunin ko muna yung ano, yung carrots. Kasi lulutuin ko na yung corned beef. Lalagyan ko ng carrots. Yung tinadtad na carrots. Malambot na malambot ang gagawin ko. Para, hoy! Bakit? Shh! Ano ginagawa niyo dyan? <laughs> Huling-huli kayo ha? Anong ginagawa niyo doon? Ha? Nandun sila, nakatitig sila sa ano. <laughs> Binuksan ko kasi ito guys, para sumingaw man lang. Baka mamaya nag-aapoy na. Ayan, nandito sila eh. Tinitignan nila. Ano kaya ang laman nitong mga abubot ni Mama? <laughs> Sabi siguro.
Guys, napagod akong nagwalis. Ang init kasi, sobra. So, ayun guys, yun po yung ganap namin sa araw na ito. Sana po nag-enjoy kayo. <laughs> Kahit na konti lang yung ganap namin. At sana lang, ang araw natin ay laging masaya.
Siyempre sa pagtitiis namin ngayon ni Papsi, sa mga nangyayari, sa mga ginagawa sa amin. Patuloy kami magtitiis dahil alam namin na ang Diyos ay laging nandyan para alalayan kami, bigyan kami ng lakas. So malakas naman tayo, salamat din dahil hindi rin kami nagkakasakit. Salamat at malayo din kami sa sakit ngayon. Sana huwag kami magkasakit sa mga panahon na ito na kailangan-kailangan namin ng lakas. At syempre, yun laging sinasabi sa akin ni Papang na, ni Papsi, na ang laban na ito ay hindi ko lang laban, kundi laban naming dalawa. Kaya maging matatag. <laughs> Yun lang guys. Sa ating lahat, maging matatag tayo. At huwag tayong susuko. Manalangin. And we'll see you again tomorrow. <laughs> Beautiful people. See you bukas.
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan nyo din po akong thumbs up.